Kalamansig, Sultan Kudarat, may isang sanggol na ipinanganak. Iisa ang katawan, pero dalawa ang ulo.
Relax lang.
Ang pangarap na magkaanak ng kambal ni Janessa nauwi sa bangungot. Bagamat dalawa ang ulo ng kanyang isinilang, iisa lang ang katawan.
Wala, nagapintig pa, sir. Oh.
Dito sa Kalamansig, Sultan Kudarat, natagpuan ng aming team ang mga magulang ng kambal, sina Janessa at Abdul. Hindi raw naging madali ang pagdadalang tao ni Janessa.
Yung una po akong nabuntis, kumuha po ako ng pitaka sa maleta. Tapos bigla po akong nahilo, parang madilim po ang nakikita ko. Doon po nagsimula po yung habang umaga po, pumapayat po ako, wala po akong ganang kumain, lagi lang po ako nagsusuka. Pina-admit po ako sa ospital, sabi nila may UTI daw ako.
Noong 5 buwang buntis si Janessa, nagpa-ultrasound daw siya at doon nalaman na ang kanyang ipinagbubuntis, kambal.
Dalawa dong ulo, pero yung isa walang katawan.
Pinaghandaan daw nila ang pagdating ng mga ito.
Araw-araw po ako nagbebenta yung noon po, yung buntis po ako. Para lang po maipon ko sa kansya, pambili ko po ng gamit sa mga anak ko. Kasi yung asawa ko pong hanap buhay niya, sumasama lang po na maglaod po. Bumili po ako ng mga damit. Kambar din po yung mga damit.
Hanggang nito lang September 4, sumakit ang tiyan ni Janessa at siya'y nanganak.
Pinasok namin siya sa delivery room. Kung i-refer po namin siya, malagay sa alanganin ng dalawa. So it's either the babies or the mother ang magiging delikado.
Katulad ng nasa ultrasound, dalawa ang ulo ng kambal pero iisang kanilang katawan, tatlo ang kanilang mga kamay.
Wala, nagapintig pa, sir. Oh.
Conjoined twins ang mga anak ni Janessa na ang tawag dicephalic parapagus.
Pag hiniwalay mo yan, isa dyan mamamatay, isa mabubuhay, pero isa lang yung kamay, isa lang din yung paa, no, which is not beneficial to any of the twins. Kung buhay sila na ipinanganak, malaki din ang chances nila of growing up into functioning individuals.
Ipinagtapat ni Janessa na meron silang mga paniniwalang nilabag daw niya nung siya'y nagbubuntis, katulad ng pag-inom ng malamig na tubig
Bawal kasi makalaki daw ng ulo daw, pati po katawan. Paminsan po umiinom din po ako ng ganun. Parang naiinitan po ako.
at ang pagtulog tuwing hapon.
Kasi yung bibenta po ako, napapagod po ako. Ginigising po ako ng nanay ko, matigas din pong ulo ko. Gusto ko pa pong matulog.
Kapag hindi ka naghijab, parang nakita ang buo mong katawan sa banal na Quran. Malaking kasalanan yun sa Panginoon.
Yung pamahiin na yung sa mga matanda, yung tayo ay buntis, malakas yung amoy natin sa kanila na hindi nakikita. Kailangan talaga na may depensa tayo sa katawan. Nakikita ko dumadaan, pinagpayuan ko naman. Pero hindi pa rin sila maniniwala kasi sinusunod nila talaga yung kagustuhan nila.
Sabi po nila, dapat daw may tundong kapag buntis daw lumalakad, kapag sa gabi. Kaya po ako lumalabas po sa gabi kasi bumibili po ako ng binibenta ko na arena. Panggawa ko po ng pastil.
Pero sabi ng nanay ko, kaya hindi niya po ako pinapalabas ng gabi dahil makaano daw sa mga daan na hindi daw makikita na mga tao. Pero matigas pong ulo ko, lumalabas po ako. Yung isang gabi po, malaki na po yung tiyan ko. Pagtulog ko po, parang may umahawak po sa tiyan ko. Tapos parang hindi po ako makagising kasi parang hinahawakan po nila yung ito ko po. Parang malamig masyado po yung kamay, umahawak po sa tiyan ko na malaking tao po.
Gayunman, mga pamahiin lang ito at walang siyentipikong basehan.
Is required to wear hijab sa lahat ng mga babae, lalo na sa publiko. Nagkaanak man siya ng conjoined twin or hindi, kailangan magbago na siya at magsuot na siya ng hijab.
Pag nakita mo isang babae na nakahijab, ibig sabihin malalim na yung paniwala niya. Yung laban niya sa kung anong bad spirit, matibay. Malaking kasalanan yun sa isang Muslim na pag may nangyari sa iyong masama, i-connect mo dun sa isang bagay na hindi sanction ng teaching ng Islam.
Ang mga kambal ni Janessa nung lumabas, hindi raw umiyak. Bagamat sila'y humihinga, hati sila sa iisang puso at baga.
Pero may reaction pa rin sila na buhay, humihinga. Dalawa lang ang paa, nasa iisang katawan ay iisang kasarian po, baby girl po. Dalawang ulo, supplyan ng oxygen ng heart doon, iisa lang ang heart nila, so doon sila nahirapan.
Pagkaputol nga raw sa pusod ng mga bata, kinailangan sila agad lagyan ng oxygen. Pero hindi nagtagal, binawian din sila ng buhay. Pinangalanan nila ang kambal na sina Anessa at Noraina.
Hindi ko po makita. Hindi ko pa po nahawakan. Kahit po halik, hindi ko po nahalikan po sila. Siyempre po masakit po sa akin na mawalan ng anak. Okay lang po sa akin kahit abnormal. Tanggap ko naman po kung buhay lang po sila. Pero wala po sila. Nainggit po ko sa mga katabi ko po kasi sila po may anak, ako po wala. Kaya minsan po kinakausap ko yung asawa ko. Tayo lang walang anak, yung mga pinsan ko. Meron po silang anak, meron po silang nakikita, hinahawakan. Kapag nag-iisa lang po ako, parang namimiss ko po yung mga anak ko. Kahit po sa picture lang po nakikita ko. Kahit man po, ganun po sila, sana po nabuhay po sila. Pero yun na pong binigay na sa amin po ni Allah na wala na po yung mga bata. Mahal na mahal ko po sila.